Dito po ulit tayo sa Tulong Trabaho, Kabayan Ko. Pangal-, ito po ang aking susunod na ibibigay na tip sa inyo. Ito pong meron po kayo nitong epoxy, five minutes bond po yan. Ang paghahalo po dito, may wood stick po kayo. Kung gaano karami po ito, yun din po ang lalagay niya na dami dito. Bago imimix niyo po dito. Pagka-mix po, gagamitin po yan sa paglalagay ng mga salamin. Mamaya po, ibibigay, ituturo ko po sa inyo kung paano. Ito po, kailangan meron kayo. Kasi meron pong salamin na kailangan tanggalin yung makina. Madali naman po, may mga senyalis naman po para maalis niyo yung pihitan. Ito po, kailangan po ito para po naman dito sa mga ganito pong quartz. Yan, yung may mga ganyan po. May, may, yan, may mga ganyan. Ganyan. Kailangan po natin yan. Ito po ang gagamitin. Kailangan meron din po kayo nito. Mura lang po ito. Pero dalawampung taon mahigit ko na pong gamit ito. Halos tatlumpung taon na po. Kaya mapapakinabangan niyo po ng gusto at magagamit pa. Baka habang buhay po ako magagamit ko ito. Lalo na pag may ingatan. Ito po gagamitin ito para dito. Kung quartz po yan, automatic. Kung dumating ang time na kaya nyo na at may pwesto na kayo sa isang lugar na maganda, halimbawa sa palengke po, o mas possible po sa mga department store. Para po mas malaki ang kikitain nyo. Ibig sabihin, maganda na po ang takbo na pamu- ng kabuhayan nyo doon. Ito po, turo ko po sa inyo. Ito pong matulis na ito dito sa likod, ito po ang ihahanap nyo ng tama dito sa katapat niya. Yan po. Yan, ganyan po. Tapos, pipihitin nyo lang po lang ng pakaliwa. Pakaliwa po ang pihit. Yun, pag nakalkula nyo na po yung sukat niya, yun po, gaga, pipihitin nyo lang po siya. Hindi nyo kailangan panggitilan siya o ano man ang ano nyo, pihitin nyo lang po. Kasi pag napihit nyo na po yan, matatanggal nyo na po siya. Yan po. Tatanggal nyo na, makikita nyo na yung loob niya. At least, tulong po yun para pag nasanay na kayo, hindi nyo po magagasgas yung takip. Kasi pagka ano po, nag, totoo po, nag-umpisa ako sa long nose. Pero naingatan ko naman po, kaya andito naman po ako, nakabili na po ako ng bagong gento noon. Kaya ito na po mas matibay kong gamit ngayon. Yan po. Pagka po naman, ito po, itong mga quartz na meron kayo dito, nakita nyo may basag po yan doon, may magpapalit ng salamin. Dito lang po sa likod, ito pong knife na nakita nyo na nung una, ito lang po dito sa gilid. Tapos aalalayan nyo lang po ng hinlalaki bago iangat nyo lang po. Yan, pag naangat nyo na, kung baterya lang kailangan, mas madali po kayo magkakapera kasi kahit tatlong minuto matatapos nyo, may kikitain na po kayo. Ngayon po, pagka, ano, aalisin nyo po, ba, ba, inalis nyo po yung makina.
Ito pong salamin na basag, papalitan nyo. Yan po ang sinasabi ko, pag marami kayong example niyan, mas madali po kayong kikita kasi may sample po kayo ng sukat niya. Yun po ang, ang pribilehiyo ng pag marami kang sukat, mas marami po kayong kikitain. Pagkatapos po niyan, pagkatanggal, tatanggalin niyo na po yung salamin, meron po kayong isang martilyong maliit. Ito po, hindi naman kailangan pong bumili kung meron kayo sa bahay, lalo na yung mga long nose, pilaes, pag kayo na po ay nagawa ng mga wall clock, mga, mga Phillips screw, meron po sa bahay natin. Kahit minsan sa mga kamag-anak natin. Kaya hindi ko po in-advise na sa bago pa lang na katulad ko noon, bibili agad kayo ng mga bago. Ito po, magagamit po ito. Ang gagawin niyo po, dito sa likod niya, tutuktukin niyo. Pero pilitin niyo po, may pansahod po kayong tela kasi po bubog po yan. Kaya pagkahawak niyo po, iangat niyo lang ng konti, tutuktukin niyo na po siya. Tuktukin niyo lang. Hayaan niyo na po mabasag kasi papalitan niyo naman. Pagka na po na basag niyo na, ayun na po yung matitira. Meron po minsan spacer dyan, minsan wala. Tapos po, ito pong bubog, itapon niyo na agad sa trash can. Ngayon, pagkakuha niyo po ito, halimbawa nakapamili na po kayo ng salamin. Meron na po kayo, ito na po. Pupunasan niyo lang po yan ng tela para mawala po yung mga puti-puti, yung mga pawis-pawis ng kamay. Matanggal po kasi para pag nakita ng matanda, ng may-ari, matutuwa po siya. Kaya babalik po siya sa inyo pag maganda ang trabaho natin. Pagkalagay po, ito pong sinasabi ko sa inyong epoxy na ikakanaw nyo, pag wala po itong spacer na puti na katulad nito, at kung meron naman po, at hindi kasya yung salamin, pang support lang naman po ito sa bago. Pero ito po ang ginagawa namin na manggagawa dito, ilalagay po yung salamin. Tapos, pag didiin nyo lang po siya. Lalo na pagkasukat na sukat po yung ano nyo, sukat na sukat yung salamin nyo dun sa salamin, buo na po siya. Buo na po. Kaya yung pera pong kikitain nyo, madali po. Kaya ibabalik nyo lang po yung mga makina niya, tapos yung mga pihitan niya, pag natutunan niyo na po lahat paano paggagawa niya, may salamin na po siya. Kaya maliwanag na pera na po yan. Kaya lamang po tayo pag meron tayong iba't ibang sukat ng salamin. Tapos po, ito po, sa bracelet. Nakita niyo po sa likod, kasi minsan po yan mahirap buksan kasi tumatama po dito. Kaya ang gagawin po natin, ito pong pambukas natin, ito, yun po ang itatapat doon. Kung mahirapan po kayo, dito po sa likod, sa pinaka-bracelet po niya, Ito pong tweezer, yung dulo niya, yun lang pong ipipindot natin dyan, kung saan po yung spring bar na nakalagay. Matatanggal nyo na po siya. Ito na po yung spring bar niya. Itabi nyo lang po kasi dito po galing yon. Babalik nyo rin po yan mamaya pagkatapos nyo pong magawa. Babalik nyo po. Ngayon po, pagkabalik na, mas magaang po na matanggal nyo yung takip. Kasi wala pong humaharang na bracelet. Mas, ma- mas maluwag po, madali nyo siyang mabubuksan. Maiingatan nyo po ng maganda. Iyon po ang trip ko sa inyo, ang tip ko sa inyo ngayon. Ngayon po, meron pong mga quartz na mabubuksan po natin, pero meron po siyang minsan sign na gano'n, may pasobra. Kaya iyon po ang sign kasi niya na manggagawa na dyan po natin iangat po. Diyan po sa may sobra na yan sa gilid. Iangat po. Mas madali po siyang mabubuksan pagka meron po siyang ganyan. Madali po. Kaya kung baterya lang po ang kailangan, papalitan niyo po siya, pera na po siya agad. Kaya kung tatakpan niyo naman po, at medyo mahirapan kayo, siguraduhin niyo lang po, pag mga quartz, meron po yung mga uka dito, yung sa takip sa likod. Yan po ang katapat ng pihitan po dito. Ito po, yung pihitan dito. Kaya itatapat niyo po siya doon bago niyo siya higpitan. Kung hindi po kaya ng kamay, yung ating pong pangsara, yung sinasabi ko sa inyo kanina, pang, panghigpit para matakpan ito kasi hindi kaya ng kamay, madali na po siya. Basta po itatapat nyo lang yung ilalagay na sukat dito na hindi itatapat yung salamin. Mas malaki po dito. At least dito po sa kasya na itatapat natin. Para pag diniin natin dito ng pangsara natin, hindi po siya madadama yung salamin po niya. Hindi, okay lang po. Kaya sana po natulungan po kayo ngayon po. Sa susunod po, meron pa ulit po akong itutulong sa inyo. Ah, huling trip ko pala sa inyo po. Pag kayo po may shoulder bag at may mga handaan po sa inyo, sa mga kamag-anak nyo, kung saang lugar pupunta kayo, pwede po ito, yung shoulder bag po nyo, dali nyo po yung mga screwdriver nyo, tapos yung mga pambukas nyo. Doon po sa kanila, marami po sigurado ko ng mga lumang mga pinaglumaan ng hindi na po nagagamit, nabubulok na lang sa mga bahay ng mga kamag-anak nyo. Hingiin nyo po yun. Pera po yun. Sigurado po ako, para makaipon kayo ng mga spring bar, meron po yun. Dalawa po yun sa bracelet. Pag iyon po ay makuha nyo, itabi nyo po ito. twenty pesos, thirty pesos din po ang pagkakabit nito. Linisin nyo lang po siya, ibabad nyo po siya sa fluid. Tapos pagka nakita nyo na, brushin nyo lang po, puputi po ulit siya. So pera po ito. Pati po yung mga pihitan na luma. Ito po.
Kung ano, kung ilan po yung mahingi niya, may pihitan, itabi niyo po ito. Mahihingi niyo po yan at maibebenta niyo po yan. Pag naghanap kayo na ng pihitan, yung customer niyo naghanap, may maibibigay po kayo. Pero sasabihin po natin, second hand po ito. Ngayon, kung makapag-ipon na kayo, meron kayong bagong ganto, iba po ang presyo. So, yung customer natin, pag hindi kaya yung presyo ng mahal, ng bago, isasuggest po natin to na mas mababa ang presyo. At least po, kasama po ito sa nahingi natin sa kamag-anak natin. Ano kaya yung nabili natin sa mga kaibigan natin na mura lang. Itabi nyo lang po yon. Pati po yung mga bracelet na sinasabi ko, kasama nito po. Itabi nyo lang po, pera po yon. Salamat po.